Ang Abra sa Ilokano, Probinsia Ti Abra, ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa Cordillera Administrative Region sa Luzon. Ang kabisera nito ay Bangued at naghahanggan sa mga lalawigan ng Ilocos Norte at Apayao sa Hilaga, sa Ilocos Sur at Mountain Province sa Timog, sa Ilocos Norte at Ilocos Sur sa Kanluran, at sa Kalinga at Apayao sa Silangan. Ayon sa senso ng two thousand twenty, ito ay may populasyon na two hundred fifty thousand nine hundred eighty-five sa may fifty-one thousand five hundred ninety-three na kabahayan. Dating tinatawag na El Abra de Vigan ang lalawigan ng Abra. Karamihan sa mga mamamayan ng Abra ay mula sa inanak ng mga Ilocano na dumayo sa lalawigan at sa mga kasapi ng tribong Tinggian. Noong two thousand eleven, nasa two hundred forty thousand one hundred forty-one ang populasyon ng lalawigan. Ang Abra ay nahahati sa twenty-seven na mga bayan. Noong fifteen ninety-eight, isang kampamyentong Kastila ang itinatag sa Bangued upang ipagtanggol ang mga Ilocanong Kristiyano mula sa mapaglusob ng mga Tinggian. Dati itong tinawag na El Abra de Vigan o ang Bukana ng Vigan. Noong pananakop ng mga Ingles sa Pilipinas, nagtungo si Gabriela Silang sa Abra kasama ang mga kawal nito galing Ilocos at itinuloy ang pag-aaklas na sinimula ng napaslang niyang asawang si Diego Silang. Nahuli siya at binitay ng mga Kastila noong seventeen sixty-three. Katutubong sinasalita ang wikang Ilocano at wikang Itneg. Batay sa senso noong two thousand, karamihan sa populasyon ng lalawigan ay mga Ilocano na may seventy-one point nine percent. Ang iba pang pangkat etnikong naninirahan sa lalawigan ay ang mga Tinggian eighteen point seven percent, Ibanag four point five percent, Isneg three point two percent at mga Tagalog zero point four percent. Ang mga unang naninirahan sa Abra ay mga ninuno ng mga lahing Bontoc at Ifugao. Lumaon ay umalis din sila upang manirahan sa sinaunang lalawigang Bulubundukin o Mountain Province. Ang iba pang mga naunang mga mananahan sa lalawigan ay ang mga Tinggian o mga Itneg.
Ang Abra ay may mga masasarap na pagkain at mararaming mga tourist spots na magagandang dayuhin. Maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.